Naghiwalay sina Karina ng aespa at si Lee Jae-wook, ang aktor, ilang linggo matapos ilantad ang kanilang relasyon na nagdulot ng mga reklamo mula sa ilang mga tagahanga ng babae na mang-aawit, ayon sa ulat. Isang South Korean media outlet ang unang nag-ulat ng paghihiwalay na napatunayan din ng mga kumpanya ng pamamahala ng dalawang artist, ayon sa isang artikulo sa Korean entertainment news portal na Soompi. Si Lee Jae-wook ay nagpasiya na hiwalayan upang magtuon sa proyektong kanyang kasalukuyang pinagkakaabalahan, ayon sa pahayag ng ahensya ng aktor, CJ Studios, na nasabi sa Soompi article. Ang dalawa ay nagpasya na manatiling mga kasamahan na sumusuporta sa isa't isa, dagdag pa ng CJs. Samantala, nagkomento ang label ng aespa na SM Entertainment, totoo na sila ay hiwalay na. Ang pangyayari ay sumapit eksaktong 5 linggo matapos na ilantad ni Karina at Jae-wook ang kanilang relasyon, na nagdulot ng galit mula sa mga tagahanga ng bituin ng K-pop. Isang galit na tagahanga pa nga ang nagpadala ng isang truck na may elektronikong billboard sa ahensya ni Karina na nagsasabing, "Hindi ba sapat ang pagmamahal na natatanggap mo mula sa iyong mga tagahanga?" Ang 23 taong gulang na mang-aawit, na ang tunay na pangalan ay Yoo Ji-min, ay nagpost din ng isang sulat kamay na paumanhin sa mga tagahanga ilang sandali matapos ilantad ang relasyon. Karaniwang inaasahan sa mga bituin ng K-pop na iwasan, o kahit mananatiling lihim, ang mga romantikong relasyon na pinaniniwalaan ng kanilang mga ahensya na sumisira sa pagkahanga ng mga idolo. Ang pag-aalma ng mga tagahanga tungkol sa petsa ng bituin ng K-pop ay nagpapakita ng mahigpit na mga patakaran ng industriya. Madalas na iniugnay ng mga kumpanya ng K-pop ang ideya ng pagde-date o ang potensyal na magde-date ng isang bituin ng K-pop bilang isang estratehiyang pang-marketing, tulad ng ipinaliwanag kamakailan ni Jeff Benjamin, ang K-pop columnist ng Billboard, sa Agence France Presse.